Hi guys, naa tay kunting salo-salo sa amoang bahay, guys. Tapos nagluto yung asawa ko ng iba't ibang putahe pero hindi masyado marami. Bali, kunti lang. Itong time na to, guys, nag-ihaw na ako ng ano, salindato, guys, yung isda na salindato. Ayan guys, oh. Malapit na yan maluto, guys, hinihintay na lang, paanok lang. Dito nga pala guys, hinalo ko yung ano, niluto ng partner ko na spaghetti kasi nahirapan siya paghalo ng laman. Medyo kasi mabigat, di ba? Tong time na guys, dumating na yung pinaluto namin na lechon belly, pero kami lang yung gumawa niyan, guys. Kami lang nagtimpla. Tapos pinaluto lang namin doon sa tagaluto, guys. Pero kami lang nagtimpla, guys, para medyo makatipid. Kami lang yung bumili ng ano, ng karne. Mga 2.5 kilo to, guys. Tapos minarinate namin at kami lang nagtimpla ba at pinaluto na lang namin doon sa tagaluto, guys, doon sa bayan, guys. Tinadtad ko na, guys. Tawag nun, gichop na guys, gichop na ba, gichop. Dito pala guys, kumain na kami. Ito na yung time na hinihintay ng mga bisita namin. Pero konti lang yung bisita namin kasi mga kamag-anak lang din naman yung iba. May hindi naman kamag-anak pero hindi pa nakarating, guys, kasi maulan, guys. Medyo maputik yung daan. Nag-aalangan pa nga sila guys pumunta sa bahay. Kasi maputik talaga, guys. Like, follow and share, guys. Salamat.